Bago pa opisyal na inanunsyo ng Kathniel ang kanilang hiwalayan, ay unti-unti nang nahahalata ng mga netizens ang pagpapaseksi ni Kathryn Bernardo. Dati raw kasi ay ayaw ni Daniel Padilla na nagpapakita masyado ng skin si Kathryn. Ngunit sa mga events na dinadaluhan ni Kath, napakasexy nito. Ibang-iba sa kanyang dating pademure na look. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at comment down below. Akala ng iba, ang pag-iiba ng aktres ng kanyang look ngayon ay para lumevel up at more on mature roles na ang tatahakin. Nang magbigay ng opisyal na statement ang Kathniel na tinapos na nila ang kanilang labing isang taong relasyon, ay dito na napagtanto ng mga netizens na ang sobrang pagpapayat ni Kathryn ay sanhi ng kanyang pinagdadaanan sa kinahahantungan ng relasyon nila ni Daniel. Ayon sa iba, ay pagre-rebelde umano ito. At dahil din daw sa pagkakaroon ng problema sa relasyon nila ni D J dati. Nababahala din ang ilan sa kaniyang mga tagahanga dahil napapasobra na yata raw ang kanyang pag-inom. Baka maapektuhan pa ang kanyang kalusugan. Nang makapanayam dati si Kathryn, ay nasabi nito na ayaw ni Daniel na nag-iinom ito. Nag-aalala din ang iba dahil sunod-sunod na raw na nakikitang umiinom si Kathryn at minsan ay nalalasing pa raw ito sa events na kanyang dinadaluhan. Kahit alam ng karamihan na malakas itong uminom at matagal pa raw itong malasing. Tapos na raw si Kathryn sa kanyang conservative at pabebe look at gusto na umano nito gawin at ipakita kung sino talaga siya at kung ano ang gusto niya, basta't wala siyang naaapakang tao. Simula nang mag-viral ang video kung saan ay nahuling nag-vape si Kathryn, ay nagsunod-sunod na din ang mga ibinabato na issue sa kanya. Isa na rin dito ay ang pagpuna ng iba sa kanya dahil alam na pala na niloloko siya ng aktor ay kinukonsinti pa niya ito. Ang mga daring outfits ng actress ay transformation umano niya bilang good girl gone bad at pagpapahiwatig na malaya na siya. Sa kabila ng pagbabatikos sa kanya, ay hanga naman ang karamihan dahil sa pag-move forward na niya sa toxic kuno na relasyon nila ni Daniel.
At marami ring mga biyayang dumating sa kanya dahil sa mga sunod-sunod na mga projects at mga parangal na natanggap niya. At isa na rin ang pag-iwan na niya sa Star Magic at paglipat sa poder ni Maja Salvador
sa Crown Artist Management.